Hi guys! I'm back! I-share ko lang pala itong nabili kong marinated bangus sa Tel Aviv. Nag-crave ako ng isda kaya ayan. Marinated na bangus ang napagtripan ko at paborito ko yan guys. O di ba? One click lang, naprito ko na. Ang sarap, di ba? Hindi ko ipagpapalit ito sa mga baboy, baka, manok. Ay, walang binatbat yan. Nag-crave din pala ako ng burong isda. At take note, gawa ko yan. At terno pa ng pritong talong. O sinong may gusto ng bangus dyan, samahan niyo akong kumain. Tara, lunch na tayo. Thank you for watching. Bye-bye!